Good morning guys! Welcome to Ad Esguerra Vlog. Samahan niyo po ako at uh, maglilinis po tayo ng garden this morning. Ayan. Dito ang ating lilinisin. Destination for today, this small garden. So ito muna yung ating lilinisin for today kasi ang kalat, ang daming lupa na kinalat yung ano, yung mga aso. Ayan. Lakasan natin konti. Dami kasi yung lupa. Kalat ng lupa. Diligan na rin natin yung ibang mga halaman. Ayan. So guys, ang ganda oh. Ang ganda ng uh, orchids. So ayan. Linisin ko muna yung uh, ano, sahig. Napakadaming lupa. Ayan. Power spray muna natin konti. Pinasok kasi nung aso ng isang araw guys. Yan, gaganda na ng mga halaman. Palagi kasi umuulan eh. Kaya nadidiligan sila.
Ito, ang ganda rin ng bonsai na to, oh. Merong aloe vera. Hindi ko alam yung pangalan nito. Ito, mga bagong uh, replant. Maganda yung uh, mga halaman ngayon kasi palaging umuulan. Ayan oh, yung ating uh, ampalaya, gumapang na. So, hinarangan natin dito kasi yung mga aso pumapasok pagkagabi eh nagdudumi sila rito. Kaya may butas naman dito sa gitna. Kaya nakakalabas naman kaagad yung tubig, no? Yan. Ito yung orchids kanina pinapakita ko. Ang ganda, no? Kulay violet. Tapos itong uh, kahoy na to, antique na rin ito eh. Mahal to pagka na binili sa panahon ngayon. Matagal na to. Kaya mini-maintain, mini-maintain siya dito. Para hindi siya masyadong maarawan, ay maulanan. Kaya malapit na tayo matapos, guys. So malinis na muli yung ating uh, ating garden, no? Ating plant uh, area. Yan, pwede na uli magtambay dito. Ayan. So guys, thank you for watching. Please watch all my videos. And don't forget to subscribe, share, and like. And comment na rin po. Maraming salamat po, guys. Hello, good morning, good morning.